Ay higanteng tonkatsu naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil tayo ho ay 8 million followers na. Ay for the go! Grabe mga kamangyan, sobrang ganda talaga ng gising ko ngayon dahil magpapakasal na ako. Huy, hindi man yun. So yun na nga niyo mga kamangyan, sobrang gulat ko na tayo ay 8 million followers na. Grabe, parang naiiyak na ako dito. Hala na baka OA. Hindi ko kasi talaga akalain mga kamangyan gawa ng syempre parang kailan laang. Grabe naman yung suporta nyo, pakurot nga. At dahil nga niyo special yung araw na are, syempre special din yung ating alutuin para ka namang. Huy! Bale ang alutuin nga niho namin ngayon, ayun nga ni hong tonkatsu. Ay sa pagkakatanda ko nga niho mga kamangyan, hindi pa ho talaga kami nakakapagluto ng tonkatsu. Syempre ho, kadalasan yung mga inaluto laang namin na garne ay yung mga normal laang, yung mga inihaw, prito, mga lutong Pinoy. Wow naman! Syempre ho, para kakaiba mga kamangyan, agawin ho natin aring higante. Kahihilig sa gayon. Bali, bumili nga nila ho kami ng 3 kilo na liempo. Wala sa paggawa ho ng gayon, liempo ho talaga yung inagamit. Yung iba parang tainga ng baka. <laughs> Sabi ko pa nga ni ho diyan, nakakabili-bili lang kami ng liempo kapag kunyari may outing. Gawa ng digayan ay masarap man din kapag mga galiguan sa dagat, sa ilog. Pero ngayon, oh, shala, handa din sa bahay kubo. Ay di tinagtag na nga ni ho namin diyan yung pinakang balat, yung sa may taba-taba, tapos ho yung buto ho na rin karne. Gawa na ang pinakang kailangan ho talaga doon ayun nga ni hong laman. Para syempre pagkakainin mamaya dire-diretso na. Huy, pinukpok din ho pala namin yung karne gamit nga ni ho yung likod noong kutsilyo. Para medyo ma-flat-flat siya. Wow, ma-flat-flat. Mas lumabas yung pagka-juicy. At para rin ho, mas lumapad-lapad na siya. Syempre yung likod talaga ng kutsilyo yung agamitin dahil kung yung kabila, edi yan ay nagutay-gutay na. Ay di nung natagtag na nga ni ho namin diyan yung pinakang balat, yung buto. Tapos na-flat na rin ho namin yung mga karne. Ay darit napag-isipan namin kung paano namin ari mapapalabas na higante. Sabi ko nga ni ho, dapat kasing laki ng kubo. Huy, napaka-OA. Ay di kinuha ko na nga ni ho diyan mga kamangyan, ari nga ni hong breadcrumbs ng Good Life. Ari ho yung magandang gamitin gawa nga ni ho ng gawa ari sa quality wheat flour. O shala, may pagayon. Ari rin ho yung agamitin natin para syempre mas maging crunchy at saka juicy yung bawat kagat. Ay, sana all. Kahit dati pa naman mga kamangyan, alam niyo naman ako sobrang hilig ko talagang gumamit ng breadcrumbs. At Good Life breadcrumbs ho talaga yung paborito ko. Tipong pagkagat mo ng karne, pakinig ng kapitbahay. Huy. Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, namumroblema talaga kami nung una kung paano nga ni ho namin ari mapapagdikit-dikit. Gawa ng syempre, wala naman hong nabibili ng liempo na talagang kasing laki ng bilao. Talagang kami yung apahirapan. Salamat. Bale, ang ginawa ho namin diyan mga kamangyan, bumili lang din kami ng stick yun sa banana cue. Para ho doon atusok-tusok aring karne. Nabantayan ko nga ni ho, gawa ng baka mamaya ay ihawin na naman ni Nakim. Aroy ah. Nung okay na nga ni ho mga kamangyan, ay dinaglagay lang ho ako din ng itlog. Depende ho sa inyo kung gaano kadami, basta yung feeling ninyo ay kasya doon sa agawin ninyo. Budbud na rin ho pala ako diyan ng pampalasang asin at saka paminta. Ayan. Siyempre akalat lang doon sa buong karne. Baka mamaya yung isang karne ay meron, yung kabila ay wala. Grabe naman yun. May na lang ho yung ginamit ko diyan at huwag ko kayo mag-alala dahil yan ho ay may kasamang pagmamahal. Huy, napaka-OA. After ho niya, naglagay na rin ho ako din na rin nga ni hong harina. Sabi ko pa nga ni ho diyan, abay para ako naglalaro lang din ng buhangin ay, aroy ah. Pagkatapos nga ni ho dun sa kabilang side mga kamangyan, oh, syempre yung kabila naman para may lasa din. Wala, ulitin ko lang naman ho yung ginawa ko kanina. Naglagay lang ako ng asin, paminta, tapos ho yun nga ni hong harina. Hindi ko nga ni ho ari kaya nang mag-isa kaya nagpatulong nga ni ho ako kay Kim na ilipat nga ni ho din sa kabilang bilao na may itlog. Parang ngayon pa lang napapaisip na ako kung bakit namin ari inagawa. Oh, hindi naman siya sobrang hirap mga kamangyan gawa ng syempre may mga katulong naman ho ako din eh. Pero kung ikaw lang naman mag-isa sa bahay, oh, ay di yung normal na lang na tonkatsu ang agawin. Dahil mapapanis lang di yan, hindi man yan mauubos. After ko nga ni ho Kalat rin itlog din nga niho sa karne mga kamangyan ay nilipat ko na rin ho aring breadcrumbs doon ho sa mas malaking bilao.
Ingat na ingat.
Ingat nga niho kami din mga kamangyan gawa ng may isang matagtag laang din ay masisira na ari. Siyempre pinaghirapan na rin ni Kuya Julius nyo, ni Kuya Bunjing.
So feeling oras.
Feeling ko matatampo yung ako nang wala sa oras. Buti na nga nila ang din ho at medyo matibay-tibay yung paglalagay ng stick ko. Ay di kada baligtad namin diyan eh, hindi man nagkakalasa. Natawa pa nga niho ako din kay Kim gawa ng hindi ko alam kung ano nagawa din. Balak pa yatang maglaro. Salamat. Dahil nga niho okay naman ako ari mga kamangyan ay di pwede na hong prituhin. Ay for the go.
Nagpainit
Painit na rin ho pala ng mantika din si Kuya Umpong mga kamangyan at kako nga ni dapat ho yung apoy din ay hindi man sobrang lakas. Gawa ng syempre areho ay may breadcrumbs ay alam nyo naman yung breadcrumbs sobrang bilis maluto. Dapat ho yung katamtamang init lang. O, paano yung katamtamang init? Naku, kung alam nyo lang ho mga kamangyan, grabe ho talaga yung kaba namin din lalo na ho nung alagay pala ang sa tulyase. Gawa ng feeling ho talaga namin dahil nga ni sobrang bigat baka biglang malaglag ng bonggang-bongga tas magtalsikan sa amin yung mantika. Talaga ang dami ko nang naiisip ano na yung mga pangarap namin. Hala, napaka-uwi. Isa pa nga ni ho sa pinakamahirap din ng mga kamangyan, ayun nga ni ho kapag abalik ta rin na. Yung normal naman ho kasi na size ng tonkatsu, madali talaga yung balibaligtarin.
na.
Gawa ng syempre parang kasinlaki lang yata yan ng mga palad natin.
Ay,
Kailangan ho talaga yan na balibaligtarin. Gawa ng syempre baka sobrang masunog yung nasa ilalim. Kaya nga ni ho, sabi ko nga ni si Kuya Umpong na lang at saka si Kuya Bunjing ang magbaligtad diyan. Gawa na baka kung akong katulong nila diyan, baka mamaya sigaw ako ng sigaw gayaan. So, ilang minuto nga ni ho mga kamangyan, ayan na ho at garni na ho yung itsura. Alay, buti na lang at hindi nasunog. Dahil nga ni ho medyo malaki-laki ari mga kamangyan, yung bandang dulo hindi pa siya masyadong luto. Gawa nga ni ho na hindi naabot ng mantika. Kaya ngayon ho yan at inahintay na lang yun na maluto. Nung okay na nga ni ho mga kamangyan, ayan nilagay lang diyan yung parang ihawan para doon patiliin muna. Gawa ng syempre may mga mantika-mantika pa. Gawa ng kapag nababad ho yun doon, baka ho kumunat yung karne, ay hindi na natin manguya. Grabe, may natutunan na naman kayo sa akin. Kung naghintay nga ni ho kami diyan mga kamangyan, ayan naman ho yung mga kalalakihan din at lumaro na ng lumaro, aray ah.
Patunayan mo kung sino ka.
Naku, naku, mukhang may mapapalo si paring Jun mamaya. Huy. At dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan, kako nga ni ho dini kay Kim, ay gayat-gayat na ho yung repolyo dini. Bali yung gayat nga nila ho na agawin dini, ayun para bagang pahaba na maninipis. Kailangan ho talaga na maninipis yan, gawa ng hindi na ho yan alutuin, nakainin na yan ng gayaan, ng hilaw. Para naman ho sa sauce mga kamangyan, naglagay lang ho ako dini ng ketchup, toyo, asukal, konting asin, paminta, arihong oyster sauce ng Good Life, tapos ho aring sesame seed. At grabe, tingnan nyo naman yung itsura, parang gawa ng misis. Kaya rin nilagay ko na nga ni ho dini sa bilao, aring repolyo na pinagagayat-gayat ho ni Kim. Medyo makakapal pa nga ni ho yung gayat, pero ayos lang naman gawa ng sinatatay, mahilig naman sa gayat. Sobrang hilig nga ni ho ni tatay sa mga dahon-dahon, feeling ko dati siyang kambing. Bali, pinatong ko nga nila ho ari dini sa repolyo mga kamangyan, saka ko ho nilagay dini sa kabilang side, yun nga ni hong sauce. Saka ko ho binudburan na rin nga ni hong sesame seed, ay for the go. Bali, ari na nga ni ho pala yung ating higanting Tonkatsu mga kamangyan at grabe, talagang sobrang laki. Feeling ko pang isang buwan namin are. Huy! At dahil nga niyo medyo maaga-aga pa naman at may mga gulay-gulay pa ho din eh, ay magaluto na rin daw ho sila na rin nga ni hon chapsoy. Grabe, sobrang nakakatuwa. Napaka-healthy naman ng mga tao na are. Habang busy-busy nga niyo sila diyan mga kamangyan sa pagkagayat nga niyo ng mga gulay-gulay. Tingin ko ho din sa isang tabi, aba ay busy-busy din naman na rin mga kalalakihan. Gawa ng tiga ho kanina, tinagtag yung pinakambalat noong karne. Ay kaysa nga nila humasayang ay agawin na lang daw nilang chicharon. Ako nako, kunyari aulamin pero pampulutan na naman niya. Kaya ilang piraso lang ho pala yun mga kamangyan. O, edi ka ako, habang inahintay namin na maluto yung chapsuy mamaya, o edi kami may angat-ngat-ngat-ngat hindi. So yun nga niyo mga kamangyan, alam nyo ga, nag-celebrate tayo ng 7 million followers ay nung May laang. Tapos ngayon, ito na, ang ina-celebrate naman natin ay 8 million. Grabe naman! Tunay ho, araw-araw talaga akong inakilig. Gawa ng araw-araw, talaga nadadagdagan yung followers, lalong nalaki yung ating family. Uy! Kahit nga niyo 8 million followers na yan mga kamangyan, hindi pa rin ho talaga nagasink in sa akin na malayo-layo na rin ho talaga yung ating narating. Ay grabe, nakakaiyak kayo. Kasi parang pangarap lang to dati talaga. Kasi ho dati magkaroon lang ng 50,000 o 100,000 followers, sobrang saya na. Eh di lalo na ho yung gayaan, may 8 million followers. Hindi lang ho kasi yan basta-basta mga kamangyan, gawa ng nasabi ko naman sa inyo. Yung followers ay hindi lang ang followers, yan ho ay family ko na rin. So kayo yung lagi kong inakwentuhan sa mga video ko, para kung kayo yung laging ka-video ko. Minsan nga niyo mga kamangyan, natatawa na rin ako gawa ng pag kunyari wala kaming na-upload na video. Ang dami hong mag-message agad diyan, kamangyan, hindi ka na nagaluto, nasa na yung video? Talagang, go, sige na, ito na, magaluto na kami. So talagang naging part na rin talaga ng buhay namin yung nag-share kami sa inyo ng buhay namin dito sa probinsya. Papakita namin yung pagtutulungan namin pamilya din eh. Masaya ho kami na kahit sa simpleng video lang namin, kahit ilang minuto ay napapasaya namin kayo. Alam nyo, feeling ko magkakaiyakan tayo dito. Ilabas na yung pulutan. Hala, bakit naman may pulutan? Super grateful ko ho sa inyo mga kamangyan at syempre ho sa family ko. Naku, kung alam nyo lang ang gano'n sila ka-supportive. Araw-araw halos gatanong sila kung magaluto sa bahay kubo. Tapos ho, kapag sinabi namin na magaluto, yan ang aga nila gumising, ang aga nila mag-intindi. Akala mo mapasok sa school. Tulungan na ho talaga kami sa mga gawain. So mabilis kaming nayayari. Tapos hindi pa namin nararamdaman yung pagod. Kasi nga ni, syempre family mo yan, nagakwentuhan kayo. Kumbaga eh, nagabanding-banding na rin, ganyan. Habang naintay nga ni ho na maluto arin turon mga kamangyan, kako nga ni ho ay magpicture-picture picture-picture muna ho kami din sa isang tabi. Gawa ng bumili, ano, gana, mamangol na. Bumili din ho ako ng lobo na 8 million followers nga ni. Tawanan nga ni ho kami din mga kamangyan. Gawa nga ni ho, yung party popper ay ayaw naman pumutok, karoy ah. 1, 2, 3, go!
Go,
Happy 8M. Wow.
Okay na dyan.
Happy 8M? <laughs> Happy 8M!
Ay, ang ganda ng pangalan mo! Huwag mo na i-stop.
8M?
Happy 8M?
8M?
8M? 8 million.
Ala, you
Dahil nga ni ho, ayaw naman na rin gumana mga kamangyan, ay ayan at binuksan na ho nila at ahagis na lang daw sa akin. Tingnan nyo, grabe, napaka-supportive. Yan ho kasi sa mga tradisyon. Wow, tradisyon! Kasanayan na ho na tuwing mag-celebrate, ayan, may mga palobo, may mga pasabog na gayaan. So ayan, grabe yung effort nyo, salamat! So ayan, bali okay na nga niyo pala yung mga niluto din ng mga kamangyan. May chicharon, may turon, may chapsuy. At syempre ho, hindi mawawala din ni nga yung pamalakasan natin na Higanteng Tonkatsu ay for the go. At kapag garni ho mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo na kumain din eh. Tayo ay mag-celebrate ng bonggang-bongga.
Uy, sobrang saya nga ni ho namin din mga kamangyan. Gawa nga ni ho na nagustuhan namin yung lasa ho na rin tonkatsu. Kasi ho mga kamangyan, bago pa nga nila ang ho namin lutuin, naisip na namin na baka nga ni ho hindi maluto yung karne doon sa loob. Kasi ho syempre hindi namin mababaligtad agad-agad, ganyan. Gawa nga ni ho na mabigat, baka magkalas-kalas. Talagang isang pagkakamali lang ay talaga namang gaiyak na ako. Huy! So mga kamangyan, hindi na rin namin arin nagayat-gayat nung talagang gayon sa tonkatsu dahil nga ni ho may mga stick are. Kaya ang ginawa namin, nilagay na namin ng isang buo diyan. Talagang parang pati ng burger gayon. Tapos kapag makuha, yan ay di kurot-kurot na lang ang diyan o kaya naman ay kumuha ng kutsilyo gayan. At lalong nagpasarap din ho pala mga kamangyan doon nga ni ho yung sauce. Tapos bumagay din yung repolyo. Ikaw, nasabi ko sa inyo mga kamangyan, hindi ho talaga kami pamilyar sa mga tonkatsu gawa ng parang hindi naman nakikita namin yan sa mga karinderya o kung saan man dito sa labasan. Ang meron lang ho yata niyan ay talaga sa mga restaurant. Kung hindi pa ho kayo nakakapag-try ng garne, ako mag-try na rin kayo. Bukas na bukas na. Hala, bakit inutusan? So yun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami muna ay magchismisan din. Bye bye, love you. Huy!